Yo, padikit tayo mga kapising. Pang-apat na area namin to mga kapising. Medyo nakahuli tayo ngayon ng maganda-ganda. Tatlong area natin, 500 na mahigit. So, ito yung pang-apat. Yo, nagsalok na. Bagal talaga dumikit yung kasama ko dito. Yo, nakadalawa salok na. Oh. Oh, pangatlo salok. Maliliit yung isda. Saka babae. Yun, isang salok lang inabutan. Babae majority ng isda. Kung kailan na off season na, saka pa lumiliit yung isda. Yung mga huli ng mga kasama natin, 5, 15, 16,
Tayo na naman nakarami.
siyam. Buti nakatsamba tayo. Wala talaga sana kung kuwan. Buwan na yung mga ilawan ni Kuan, no? Ilawan ni Iber yata yan. Pero takbuhan na.
Sino makasama natin ito, ma'am?
Si Iber dyan, si Nerissa dyan, no?
Sino man nakasakay si River?
Yun ni Mari. Hausa kuan? Naija.
Uy, kay Maloy. Uy, kay Maloy.
Abutin yan mga 60 siguro. Buti lang talaga mga fishing, nakachamba kami dito. Pero makaabutin kami ng 600 mahigit. Saan saan na kami nakarating, dito lang kami nakachamba. Kahit medyo maliliit yung isda, pero okay na rin yan. Ha? City nga. Ilang nga yan? Mga ilawan niya yun, oh. Tawid siguro yan. Lamang yung babae. Babae na galunggong yung lamang. Yung mga aryada namin kanina, puro lamang yung babae. Galunggong. May na, vlog pa ako eh. Dalawa lang yung nagpala.
So nakatsamba kami ngayon mga kapising, no? Dito sa area na nilipatan namin. Tatlong area namin, 500 mahigit na. Kasi ito pang-apat, abutin tayo ng 600 mahigit. So yung mga kasamahan natin mga kapising, wala rin talagang huli. Mayroong 5, siyam, 15, 16. Yun lang yung mga huli. So tayo lang yung medyo nakatsamba ngayon. Alaman natin ito mamayang gabi mga kapising kung mayroon ba to. Kasi ganyan mga babae yung isda. Ano lang yung isang gabi niyan, dalawang gabi. Lalo na ngayon off season. Sana mamayang gabi ganun pa rin. Kahit huli lang tayo ng 500 o 400, okay na yun. Oh. Samantami 2. O, Samantami 1.
Ha? Sunod lang gani kasi magbukas ko. Bang naman.
Wala na, uwi na bukas eh.
Baka malanganin ako, dalawa na lang din sa amin eh.
Dala-dala mga ano, mga bag, ano ba yun? Taga-bangka? <laughs> Gara ng bag niya. May uwi siguro.
Wala na, alis na tuloy kami kanina. Di, kuwan. Yan o, bigyan mo ang sigarilyo. Garcia. So, bibitaw na kami mga kapising kasi kukuha na naman kami ng tubig. Wala talaga kaming tubig na ngayon. Naubusan talaga kami ng tubig. So, hanapin namin yung carrier na dumating galing Maynila. Doon kami kukuha. Kasi pag di kami makakuha ngayon, sigurado bukas makalawa, wala na naman kaming tubig. Kahit pangsaing, wala. Kaya ngayon, bibitaw na kami. Saan yung mga bangka nyo?
Parating na ba?
Eh, uwi na kami Maynila. Sama mo ihaw yung kaputuloy. Malalaki naman pala eh. Wala yung iba, maliit. So, daming mga bangka dito mga kabising nanghingi ng pangulam. Ayan sila oh. May mga nanghingi sila pangulam.
Eh, noon ako sa North Creek. Ako na. Balik ka ako kay Juan.
Kaya saan kayo?
Ha?
Kaya saan kayo?
Taga Cebu kami, boss.
Dito, dito, dito.
Dayo lang kami dyan sa Lilian, boss.
Tayo lang kami.
Lilian?
Oo.
Nabutan nyo pa si Dodong dati dyan, di na?
Ha?
Si Dodong, nabutan nyo pa, di na?
Nabutan ko.
Dodong?
Oo.
Bago namatay?
Ha?
Bago namatay?
Nabutan pa namin noon. Dito kami nag...
Eh?
Sa ano, sa kuha ng ano. Area.
Salamat, boss.
Sige. So, nanghingi yun sila ng mga pangulam. Kaya ganyan talaga dito sa amin mga kapising. Binibigyan talaga namin lahat ng mga bangka na manghingi. Kasi mga kaibigan natin yan. Hello, Pogi.
Oy, shout out.
<laughs> So, yun lang muna mga kapising. Yun lang yung update natin ngayon. Medyo nakasamba tayo ngayon. Sana ganun pa rin mamayang gabi kasi kami lang yung nakahuli ng maganda-ganda ngayon. Yung mga kasamahan namin wala pang tag 20 huli nila. So hanggang sa sunod uli mga kapising at maraming salamat uli sa mga walang sawang nagsuporta dyan, sa mga subscriber ko. Maraming salamat.